Ay, magandang umaga, mga kabilabid.
Patay nga di ko makuha.
Bumili kami ng Vivo na cellphone, dalawang piraso.
Ha?
Ni astronaut.
Nice lagi na siya.
Dalawang piraso, oo. Gumana na yung isa, oh. Bigay mo sa akin yung isa. Gumana na yung isang cellphone. Okay, Vivo ito, mga kabilabid. Bibong Vivo kami kasi dumating yung cellphone namin dalawa.
Mao din.
Oh, para sa imo pa. Oh.
Vivo.
Tres. Pero dako ay gig ba.
I3S lagi na. Mas ka papa.
Yung isa naman ay Oppo. Saan yung pipino?
Pero new ni nga I3S na.
Mao mora. Pero taas dig ko.
Lala, tingnan natin.
Storage dako ba.
So, Oppo, Oppo.
Ah,
So, itong ginamit kong
Kuan na po ni Pipino.
cellphone, mga kabilabid, ay Oppo rin ito, Oppo.
Oh, 128.
Vivo at saka Oppo.
128 gyapon?
Na may 128 ano?
Grabe.
Kanina, 128 niya akong gigamit na.
Dili.
<laughs> 16 gig ra na pa.
No, huwag nagtawanan mo. Dugay ng serbisyo to. So, itong Vivo kanina, gumana na, mga kabilabid ha.
Oh, murag likod do.
At ito na may, oh, wala ay magkulor, maroon.
Andaron eh.
Oh, panda na.
Light maroon lagi.
Unsay pagkapin?
Okay, papaanda rin na naman.
Headset oh.
Oh, di ako kumpleto mo gid na.
Ang ako naging kuan do walay headset. Pagpalit na ko ani.
Oh, papaanda rin na, mga kabilabid.
Ano da yang RAM na ang iyahang-
Bakit light maroon yan? Yung akin maroon na talaga, maroon.
Sayon raman kay nila palito ning mga cellphone. Mga match money ni sila ba?
Oh. Dalawang cellphone in 4,000 pila?
300 ka pen.
4,300 dalawang cellphone na, mga kabilabid oh.
Pila to na? 357?
Ba, <laughs> ang mura naman. Itong sa akin ay 7,000 to noon.
Kinsa man na nak? Oh, Tanaw daw iyang kuan na nak, iyahang
Ngayon 4,300 dalawang cellphone. Vivo at saka
ang iyahang storage ug
Vivo at saka Oppo. Siguro ang pakapin yan, pipino. Gumagana din. Oh, mga kabilabid, gumagana yung dalawang cellphone. Okay. Oh, gumagana yung cellphone. Tingnan natin yung kabhang niya. Ito ang kabhang ng Oppo, mga kabilabid. Oppo na A3s. At yung pangalawa naman ay yung Vivo. Ito yung kabhang ng Vivo, Vivo Y83. Y83 dual selfie camera.
Sa tindahan?
Okay. Oh, gumagana din.
Mura na pala ang cellphone ngayon. Ang 4,300 ay dalawang piraso
Unsa iyang kamera na?
Ito.
na.
Di ba ang pila ka kuan ang kamera?
Ambot.
Nilagyan niya ng fragile, oh.
Tawa sa setting.
Panigurado ito.
Setting ba iya kanang phone storage?
Fragile. Saka yung laman ay dalawang cellphone.
Camera o phone storage?
Apil naman didto sa kuan sa phone.
Vivo Y83 at saka Oppo A3s. Naka-bubble wrap, oh.
128 lang yun.
Para pag itapon-tapon, buhay pa rin.
Ah.
Pila man? 6 gig RAM.
128.
Pila man to ang kuan storage gyud niya?
128.
Unya ang kamera
Ambot. Ano?
wa di nakabutang?
Wala.
Bago.
Ay, balik na na sa iyang kuan.
Bagong cellphone.
Okay, live photo.
Gumagana ha, mga kabilabid. Gumagana yung dalawang cellphone. Gumagans. Itong hinawakan kong cellphone, mga kabilabid, ay 7,000 ito noon.
Ay, off din.
Ito 4,400, dalawa na. Mura na pala. Vivo at saka Oppo. Ang pakapin ay pipino. Ito yung pipino, mga kabilabid, yung bubble wrap. Pipino. Bibong bibo ha. Okay, maraming salamat at I love you sa inyong lahat.